Good morning mga ka becks! Happy Friday! <laughs> Ayan, nandito tayo ngayon sa Phase 2. O, diba? Ang lawak pa rin ng Phase 2 at sa aking likuran, ayan, nabako namin. O, diba? Nag-uhukay siya. O, nag-uhukay nga siya. <laughs> Kasi ano, gagawin niyang access road. Papunta doon sa taas. Yan. Yan dadaan ng aming truck. Kasi masyado na matarik doon, kaya mahihirapan yung truck na ano, sa iba dumaan. Kaya dito siya gagawa ng daan ng truck. Ganyan, oh, ayan. Oh, diba? Bongga. Ayan, ang daming gubat. Oh, diba? May patas-patas pa. Ayan, pupunta muna tayo sa taas mga ka becks. At mga ka becks, nasa taas na tayo ngayon. Ayan si Aljo, no? Ayan. Ah, di ba? Kunyari masipag siya dyan. Patayo-tayo lang, ganun-ganun lang. Kahingal. Ayan. Ang daming halaman dito mga ka becks. Tabi-tabi po. Bongga. Ah, tignan nyo mga ka becks. Ay, nasa taas na tayo. O, di ba? Pak na pak. <laughs> Oh, ayan. Ah, ang daming kamoting kahoy. Lalapit tayo doon para bongga. Ay, bongga. Ang dami, oh. Hello po. Si ate po may-ari ng lupa dito, mga ka becks. Ayan. Hi, ate. <laughs> Tignan nyo mga ka becks, ang lalaki ng papaya. Ayun, sa dulo. Asan ba? Ayun, ayun, ayun. <laughs> Opo. <laughs> Ayun si ate, nag-harvest siya ng kamoting kahoy. Panggata. Ginagata niya mga ka becks. Masarap kaya yan. Tapos may mga ano, isda ang sahog. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ay, hello po. Ayan oh mga ka becks, sa lalaki ng papaya. Ayun. Lapit pa tayo doon para makita niya. Tabi-tabi po. Ay!
Tabi-tabi po, tabi-tabi po. Ayan, sa taas ang papaya. Oh, ang lalaki. Diba, bongga. At ang dami pang halaman dito sa aking likuran. Oh, may mga saging, gabi, at kung ano-ano pa mga kabeks.
Sa ilalim ng balinghoy.
At dito tayo pupunta sa ilalim ng balingoy mga kabeks. Ayan. <laughs> Oh, di ba? Tignan niya, oh. Oh, ang linis niya. Oo nga, no. Bakit kaya walang damo-damo dito? Oh. Bongga. Ang linis. Ahon tayo. <laughs> Ang linis ang ilalim. Bongga. <laughs> Ba't walang damo-damo yung ilalim, no?
Kasi natatabunan siya na.
Ah, ng balingoy.
Hindi tutubo yung damo. Pag na ano.
Ayan si ate, ang dami niya na-harvest, oh. Oh, di ba? Bongga. Lulutuin mo na mamaya yan, te.
Opo.
Ay, ang sarap niya yung may magata, no? Tapos may ano, isda-isda.
Ba't anong province niyo?
Wala po.
Dito lang.
<laughs> Hindi po, sa Manila po ako eh.
Ah, okay.
Sa may Antipolo. <laughs> Pero yung ano, mga pinsan ko sa may Samar.
Ah, okay. Kinakain nila po.
Op. Doon sila sa may Samar. Layo, Samar. At ayun sila sa dulo. Ayun, kita nyo ba mga kabeks? Hindi nyo kita. <laughs> Malayo kasi. <laughs> Mamaya pupunta tayo doon mga kabeks. Kaya babay na muna. <laughs> Ingat-ingat.